Panginoon, i-bless niyo ang lahat ng aking gagawin today. Panginoon, maraming salamat na naman sa bagong araw. Salamat sa mga bagong pagkakataon na ibinibigay niyo sa akin. Mga bagong opportunity na inilalagay niyo sa aking daan, sa aking daraanan. Salamat, salamat Lord. Panginoon, ako po ay lalabas na naman para magtrabaho. Marami po akong gagawin ngayon. I'm asking you, Lord, to please bless my day today. Samahan niyo po ako sa lahat ng aking pupuntahan at gawin niyo pong safe ang lahat ng aking biyahe, Lord. Samahan niyo po ako sa lahat ng aking gagawin din today, Lord. I-bless niyo po ang lahat ng aking gagawin. Sana po, Panginoon, wala po akong masaktan o kaya masagasaan at samaan ako ng loob at maging start ng malaking problema. Kaya importante po sa akin na ikaw ang kasama ko, Lord, sa araw na ito. Dahil alam kong kapag kasama ko kayo, mas tama ang aking magiging desisyon sa mga bagay na kailangan kong desisyonan. Kailangan ko rin po ng iyong proteksyon para sa mga taong may binabalak na masama para sa akin. Huwag niyo pong hayaan na matuloy ang masasamang balak nila sa akin at kahit sa ibang tao na ang purpose lang naman talaga ay mang-api ng kapwa. Kailangan ko din po, Lord, ang provision ng wisdom para sa aking trabaho. Bigyan niyo po ako ng talino, Panginoon, para sa mas tama ako mapunta, mas tahimik ang araw ngayon at ang parating dahil sa ibibigay mo sa aking dagdag kaalaman sa lahat. Ikaw na rin, Lord, ang bahala sa aking pamilya. Gawin niyo po sila safe din sa kanilang mga pupuntahan at mga kausap. Patuloy niyo po silang i-lead sa tama. Patuloy niyo po silang i-bless. Patuloy niyo po silang bigyan din ng talino. I-bless mo din, Lord, ang bansang Pilipinas. Alagaan niyo po ang lahat ng pamilyang Pilipino. Hindi lang po sa Pilipinas, kundi ang lahat ng Pilipino sa buong mundo. Patuloy niyo po silang protektahan at bigyan ng pagpapala, Lord. Salamat, salamat sa araw na ito, Lord, dahil ikaw ang patuloy na gagawin naming guide sa lahat ng aming gagawin, sa lahat ng aming plano. Ikaw, Lord, ang manguna sa aming mga buhay. Patuloy niyong pasukin ang lahat sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Psalm one eighteen twenty-four, the Lord has done it this very day. Let us rejoice today and be glad.